Thank you.
Happy birthday!
Mga kaganapan sa birthday celebration ni Heart Evangelista na ginanap sa Balesin Beach Resort, February 14 at araw din ng mga puso.
Sama ha, sama ha. Camille Atienza.
Present din sa naturang okasyon ang kambal na anak ni Senator Chiz Escudero sa una niyang asawa, dalaga at binata na pala ang mga ito.
Flower lang.
Dumating din sa birthday celebration ni Heart Evangelista ang kanyang magandang mami at nagmana siya nito na napakaganda rin. Dumating din sa Balesin Beach Resort sina Doktora Ivy at ang asawa nitong isang doktor rin.
Happy birthday! We'll celebrate you later. Are you having jitters?
Napakasarap ng mga pagkain na inihanda nila para sa pa-welcome dinner sa mga bisita. Tinatawag nila itong Chinese food, na ang pinaka-specialty nila ay ang roasted duck. Nagkakatipon-tipon naman sila sa isang living room kung saan kumakain sila ng dessert at konting inuman. At dahil nagkataon na Valentine's Day din ang kanyang birthday celebration, ay heart shape ang kanyang birthday cake.
Happy birthday to you.
At binigyan ni Senador Chiz Escudero ng mga red roses si Heart Evangelista.
Kiss daw.
Kiss daw.
Dila, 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 dila,
Dila, dila, dila,
dila.
At medyo nahihiya pa nga si Senator Chiz Escudero na maghalikan sila ni Heart Evangelista dahil nasa harap ang mami ni Heart.
Nahiya ka ba sa nanay mo?
Tita, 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 do like this, tita.
At di inasahan ni Heart na hindi lang pala mga flowers ang matatanggap niya mula sa asawa, kundi isang mamahaling singsing para sa kanilang renewal wedding vows.
Ano nga?
Napakagandang kulay asul na singsing ang bumulaga kay Heart pagbukas niya ng maliit na pulang box. At sa sobrang tuwa, pinuntahan niya si Chiz Escudero na nakaupo sa isang tabi at hinalikan niya ito.
Wow!
Something blue!
Wow!
At nagbigay naman ng speech para sa mga bisita si Senator Chiz Escudero at ang birthday celebrant na si Heart Evangelista.
Yan lang ah.
Kayo lang ang mga boys hindi nalalaman sa mga afterwards if there is anything extra. Enjoy the dinner and happy Valentine's Day.
Samantala, abangan ang susunod na update upload video sa mga kaganapan sa kanilang renewal wedding vow sa Balesin Beach Resort.